Ang isang hiwalay na ayaw pang mag-love life pa. Kumbaga magpo-focus daw siya sa pagmamahal niya muna sa sarili niya. Si Daniel Padilla, di ba sinabi niya yan?
Yes, dun sa contract signing niya dit no sa A B S-C B N nung <coughs> February twelve, nung Tuesday, oo.
Oo, man, kailan ba yun? Ma- Monday.
Tuesday? Ah, Monday.
Oo. Pero linawin natin ha, <clears throat> two weeks ago, naibalita mo na yan, napipirma ng February twelve si Daniel.
Yes.
Which nangyari ha, ang bongga, di ba?
Oo, 'di ba tama yung ano natin, details natin, oo.
Mm, mm. Oo nga. Pero eto na, ang kinatutuwa ng mga fans sa sinabi ni Daniel na ayaw munang mag-love life, man, ah, love love, to, ah, ah, tumutok diyan. Sabi nila kasi, ibig daw sabihin, yung mga kathniel, ah, ah, loyals to ha, yung mga ano, eh, ibig daw sabihin, eh, gusto pa raw kasi ni Daniel na magkaayos sila ni Kathryn, na si Kathryn pa rin ang gustong balikan ni Daniel na maging maayos sila.
Mm. Kathryn, mm.
So, ah, papalipasin lang muna ni, um, yo, yung kumbaga yung galit ni ano ni Kathryn at makikipagbati para maging, ah, maayos silang dalawa, di ba?
Ni Daniel. Oo. Kathryn. Mm.
So tuwang-tuwa yung mga loyal Kathryn, ah, Daniel fans, yung mga Kathniels, yan, oo.
Mm.
Pero siyempre may mga ibang fans kasi iniwan si Daniel, di ba? Hindi, ah, hayaan na natin sila.
Mm.
At least natutuwa yung mga loyal sa kanila.
Yes, at saka at least pinasalamatan ni Daniel ang si Kathryn at ganyan din yung mga kathniel fans na hindi daw mapapantayan yung ano yung pagmamahal.
Oo. Yung? Oo nga. Pero kasi siyempre, ah, nagkatulungan naman talaga ang kathniel, sina, ah, Kathryn at Daniel, di ba?
Mm.
So, dapat na naman talaga magpasalamat sila sa isa't isa, di ba?
Oo.
Maganda yung, ah, ginawa ni Daniel na pinasalamatan si Kathryn, di ba? Na-appreciate ng marami yan. Ah, at least he's a true gentleman. Tsaka aminado siyang malaki ang naitulong sa kanyang career nung kanilang team up, di ba?
Mm. Tsaka pati yung mga daw magandang memories nila, mm.
Nung kanilang love team. Mm.
At saka nga ang tagal na rin nung huling movie nila, so yu yun ang inaabangan kung kailan yung next movie ng KathNiel. Kasi 'di ba yung huling movie, ah, nauna na yung latest na rom ah, love team movie ni Kathryn was Hello, Love, Goodbye pa.
Oo nga. Pero sa tingin mo, ano, darating yung panahon na magtatambal pa rin sila, lalo na, na magkasama pa rin naman sila sa...
Isang network.
Oo, di ba?
Pe oo, posible naniniwala ako. Hindi man siguro ngayong taon, baka next year. <laughs>
Siguro, feeling ko mga three years from now.
Mm, mga gano'n, hihilom din 'yan, mm.
Oo, malilipas pa yan, ah, para wala na yung hurt, di ba? Yung naka-move on na.
At saka natatandaan mo nung Christmas special, m ah, magkasama pa sila, eh, talagang as love team pa silang inintroduce dun sa Christmas special.
Oo nga, pumipilit-pilit pang hawakan ni ano.
To think na hiwalay na sila nun, eh, 'di ba?
Hmm.
So, feeling ko may niluluto.
Pero hindi pa naman kasi nag-a-announce nung, ay, nag-announce na ba na?
Hindi, nag-announce na.
Ah, yung taping pala noon, first week of December.
No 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 November thirty yung announcement, eh.
Oh, December three yata ang taping, tama ba?
Hmm. Seb mga mid December twelve yata.
Ah, thirteen yata.
Oo, mga gano'n.
Oo, oo. Basta sigurado may taping sila.
So, announce na. Kaya lang hinahawak-hawakan siya ni oo.
Oh, na parang iniiwas-iwas ni ano. Tapos the next day naman doon sa Asian, ah, Asian Awards ba yan?
Yeah, ano is ano ano oo.
Oo, di ba?
<laughs> Basta sa isang ano, International Asian Awards.
Hmm. Yung iba nga akala nagkabalikan pa eh, di ba?
Oo.
Pero 'yan, ah, at least, ah, hindi magfo-focus sa love si Daniel.
Daniel, work muna daw.
Sana 'wag din muna mag-love si ano, si Kathryn, 'di ba?
Mm.
Para yung mga fans matuwa, may pag-asa magkabalikan, 'di ba?
Oo, pero walang nali walang nali-link na ano, ah, walang pinu-push ang mga, ah, fans kay Daniel, ha. Unlike kay Kathryn 'di ba may pinu pinu-push nila si Jericho for Kathryn, si Daniel parang wala.
Hmm. Hmm, talaga.
Mm.